Ngayong araw nga po pala nag-aya na naman si Mayor na kumain sa labas. Siyempre dito na naman po kami napadpad sa Ichiban Bushi at ito po ang kanilang mga menu. Ayan, namimili na po kami dyan. At ito nga po pala si Mayor, ayan. At syempre ito nga po pala si Inday. At ayan nga po pala si Mayor at ayun pa yung isang Inday, ayan po. At nakapamili na nga po pala kami ng pagkain. Ito po yung kay Mayor, chicken katsudo. At ito naman po yung kay Inday, soba uban. At ayan na nga po, kumakain na po ang Inday. Ayan, tara kain po tayo mga kainday, mga mamshi, mga idol. Ayan, o diba ang sarap-sarap ng kain ko dyan. Kukunin ko na po ang pagkakataon na ito. Gusto ko nga lang po palang magpasalamat sa mga followers at viewers ko. At sa hindi pa po nakapollow kay Inday, please follow po. Tulungan po tayo para tumaas po ang engage natin bawat isa. Ayan, para lahat po tayo ay aangat at mapansin na po tayo ni Lolo Meta. At wag po tayong mandadaya, panoorin po muna natin yung video, tapusin, tapos mag-like, mag-comment, tapos mag-follow po. Ganun po ang ating gawin. Kasi yung iba po, ginagawa po kasi nila follow today and follow tomorrow. Ganun po kasi ang ginagawa. Madaya po, wag po kayong ganun. Kailangan po magbigayan po tayo. Give and take lang po para lahat po tayo ay umangat. At ayan na nga po, maraming salamat sa inyo. Patapos na nga po si Inday. At ayan po, oh, simot na simot. Ayan. Maraming maraming salamat po sa inyo. God bless.